What's up mga keepers? Good morning. Yan. Tapos na tayo maglinis ng isa ditong red tab na natitira yan, no? Wala nang laman. Kinuha na natin, doon natin nilagay. Then, doon pala sa taas yan. Pinutol natin yung puno dito na nakatutok dito kasi yung mga dahon nito, yan, yung mga dahon na yan, pumapasok yan sa ating mga red tab, and then umiitim yung tubig natin. Kaya inalis na natin doon. Yan, oh. Kaya wala na dito. Yan, sikat na ng araw dito sa atin. Ayos lang yun na masikatan sila ng araw kaysa naman dito lagi na lang umiitim yung tubig natin. Yan. Wala na tayong mga rep tab, oh. Mga nakatayo na. Mga aquarium na lang nasa gilid. Yan. Bukas, yan. Linisan natin yan dyan lahat ng aquarium na yan. Ito, yan. Papakita natin yung pinapa-wholesale natin na balloon molly. Yan, oh. Mga pa-breeder na to. Ay, breeder na ata to. Yan. Kuha muna tayo ng viewing tank. Yan, oh. Yan. Kuha muna tayo dito. Mga ribbon natin. Ah. Example natin. Kasama to sa mga wholesale natin yan, oh. Yan. Hindi makita. Hindi kasi dito pantay eh. Ito natin. Yan, oh. Yan, oh. Ano mga strain kaya to? Pakuha pa tayo dito. Yan, oh. Mga balloon mollies natin. Mga lyre tail. Yan. Female. Ito, oh. Male natin. Sobrang laki ng male. Yan, oh. Mga male natin yan. Mga ribbon na male. Yan, oh. Mga pa-wholesale natin yan. Baka gusto nyo yan. One price lang yan. Mga nasa 30 pieces plus yan. Yan, oh. Kuha natin to. Yan, isa pa. Yan, oh. Kuha natin. Para makita nyo. Yan, oh. Mga magmumolt pa yan. Hindi pa sila tapos magmolt. Yan. Yan, may mga metallic and yan. Mga lemonade ata yan. Yung sabi sa akin. Yan, oh. Hindi pa sila tapos magmolt. Yan yung mga nag-orange na yung iba, oh. Nakikita na yung tunay na ganda. Yan. Yan, oh. Mapa-wholesale natin dito. Baka matipuan nyo. Yan, mga may mga pet shop dyan. Mga market size na yan. Mga ribbon ng male dyan. Yan, oh. Mga ribbon dyan, mga ito nga, oh. Tapos ito, yan, oh. Bilisan mag breeder size. Mga semi-breeder na. Yan, oh. Yan mga available natin. Yan. Lagyan natin dito lahat para makita nyo yan, oh. Magmumolt pa yan. Di pa yan tapos magmolt. May mga maliliit pa nga, oh. Sama ko na yung mga maliliit. Yan.
Ito mga maliit, sama ko na yan. Pag wholesale nyo yan. Ano. Di pa tapos nga ito mag-molt, oh. Wala itong laman. Baka matipuhan nyo to, mga guard. Yan, oh. Ingat sa mga init, yan, oh. Makikita nyo mga kulay nila. Yan mga pa-wholesale natin. Try, lagay muna natin dito sa pangsamantala. Yan, oh. May mga tingnan dyan. Yan. Hindi natin yan na-acclimate. Yan, oh. Nasa 30 pieces yan. Lampas yan 30 pieces yan, oh. Mga wholesale natin yan. May mga plants rin tayo dito pinamimigay yan, oh. Yan, yung mga gustong plants. Baka gusto nyo. To, punta lang kayo dito sa backyard ko. Yan. Hindi natin nagamit. Kaya sa iba, bibili nyo pa ito sa iba. Ito sa akin, oh. Pinamimigay lang natin itong mga plants. Yan. Mga gusto nyo plants. Dito. Mga fry na lang dito natitira natin sa labas. Yan, may ribbon tayo dito isang PKBM na sobrang solid nito. Yan, oh. Sa golden blue tail yan, oh. Golden blue tail natin. Tagal manganak. Yan. Yan, oh. Medyo hindi na nakikita kasi hindi na natin ito nalinisan yung lang. Mga ayaw. Hindi kasi natin ito nalilinisan yan, oh. Mga golden blue tail natin, apat. Nasa loob yung isang pair natin. Yan. Tagal mag-drop yung isa, oh. Buntis na naman. Yan dito, update sa ating mga yung dark choco yan, yung dark choco natin ng mga fry, yan. Sobrang lalaki na. Then to, yung mga Yamabuki and PKBM. Yan, yung golden blue tail natin na fry, yan, oh. Golden blue tail na fry natin. Malalaki na rin. Ano, 11 pieces. Sobrang solid niya, no? Mga red eye na yan. Yan to, yung mga dark choco natin, yan. Mga second batch. May third batch dyan, yun, oh, kulay brown. Yan. Hanggang dito na lang guys ang ating vlog guys. Yan, kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa like and follow naman sa ating page. Yan. Ito yung update sa ating outdoor setup. Yan.